Winner, ano ang payo mo sa mga taong pisikal nang sinasaktan ng partner nila pero nagtitiis pa rin sila? Oras na naman para sa Mema Time. Mema mo, mememahan ng mama mo. Tongue twister yarn. Meron lamang akong 20 seconds to mema sa mema mo. Kaya simulan na natin. Ang mema ni Leon Ace, mag-training pa sa gym. O, basahin mo na lang. Walang mema ko dyan. Tama nga naman, kailangan malakas ka para mabugbog mo siya kapag ka binugbog ka niya, 'di ba? Ganun talaga kung anong ginawa sa'yo, an eye for an eye, a tooth for a tooth. <laughs> Huwag kang papayag na gawin kang punching bag. O, 'di ba? Kapag ka ganyan, gawin mo rin siyang punching bag para it's a tie, balon-balunan. <laughs> Ang mema naman ni Elena Villa, martyr at mapagmahal. Pero huwag sana ganon, mahalin mo rin ang sarili mo. Tama! Kailangan talaga ang pagmamahal ay nagsisimula sa iyong sarili, 'di ba? Hindi dapat na ibibigay mo ang lahat tapos wala ka man lang pagmamahal sa sarili mo. Huwag ganon. Kasi nga sabi nga nila, 'di ba, kung ano yung gusto mong trato ng tao sa'yo, dapat ganon din yung trato mo sa sarili mo. Kasi kapag ka alam niya na hindi mo pinapahalagahan ang sarili mo, ganon din ang gagawin niya sa'yo. Na-gets mo ba? Ang mema naman ni Alfonso Tienda, lasingin mo si mister mo, pag lupaypay na sa kalasingan niya, alam mo na ang gagawin mo, may pahabol pa siya. Huwag kang umalis ng bahay hanggat hindi mo nalulumpo ang mister mo. Ay! <laughs> Alam mo, minsan ang sarap gumante, no? Lalo na kapag ka nakakapanggigil naman talaga yung asawa mong mapanakit. Pero minsan, no, oo, wag na nating ilagay ang batas sa ating mga kamay. I-file mo na lang yung nararapat na kaso para sa kanya. Iwanan mo na yan at wag ka nang magpaka-martyr pa. Alright? Pakawalan mo ang sarili mo sa taong mapanakit, sa taong hindi mo deserve. Yan ang mema ng ating mga ka-winner. Ikaw, ano naman ang mema mo? Comment down below. Until next, mula sa Mama ng Bayan, Mama Colleen, heart heart!